Guys, good morning po. Si tatay po ay nagulat po ako ay 96 years old na po pala ito. Totoo ba tayo? 96 ka na? Totoo bang 96 ka na?
Oo.
Siya po ay naging pasahero ko. Pero po siya guys ay malakas pa. Ayan. Bocaue, Bulacan ka tayo, nakatira?
Ngayon, sa Bangkal, Meycauayan ako. Nandiyan, punta muna ng mga anak ko.
Ah, opo.
Pito ang anak ko rito eh.
Ayan guys, unang binamano ko si tatay at yun, siningil ko lang 10 piso. Ang napakalakas mo pa tayo, ano? Na, ikaw lang mag-isa nagpapacheck up. Anong oras ka po umano dyan? Pumunta?
Ang anak ko sa Mikawa sa Cavite, apat.
Apat po yung anak niyo sa Cavite?
74 ang matanda.
Ah,
68 ang bunso.
maling-mali yung hula ko tayo, no?
Dito, pito ang anak ko rito. Ang 68 ang panganay ko rito, 68, ang bunso ko, 56. Ang apo ko, 86.
Ang dami po pala, no?
Oh.
Parang kaanuhan nyo si, ano, yung si Senior Erap Estrada, no?
Oh. 90, 96 ako noong December 18.
Ah, galing ah. Na, YouTube channel po, mapanood nyo po yan.
YouTube ba? YouTube. Mapapanood ko yan ah.
Opo, eh, sasabihin ko sa inyo ang pangalan ng channel ko.
Alfredo Salazar ng Bangkal Hasmin.
Oh, Dong Vlogs ang pangalan. Ayan.
Kawayan.
<laughs> Meycauayan, Bangkal Hasmin.
Oh, kung minsan sa Cavite, Bacoor.
Oh. Napaka ano naman ni tatay, no? Siya lang mag-isa, wala kang kasama kahit na apo mo.
Wala akong kasama.
Na-check up na po kayo dyan ngayon. Na-check up na kayo dyan sa hospital ng Dalala.
Ay, wala. Sarado ang hospital.
Ah, sarado po.
Pupunta lang akong Cavite.
Ah, sa ngayon tayo, saan ka papunta?
Ah, ngayon, diretso na akong Cavite.
Diretso ka na Cavite dyan po, may sakayan dyan pag ano, no?
Bacoor, oo.
Oh.
Sasakay muna akong Balagtas na transit.
Opo.
PITX.
Oh.
Pagkatapos ng PITX, sasakay akong pa Cavite.
Oh. Congrats po, sana po tuloy-tuloy pa ang buhay natin, ano? At malakas pa naman, no? Di ba?
Oo.
Tuloy-tuloy lang, makakalampas kang 100 niyan.
Baka sakali.
Aha, aha. <laughs> So,
Dahil malinis pa, malinaw pa naman ako eh.
malinaw po ang mata.
Ito lang tuhod ko kuminsan.
Oh. Alaga lang po sa pagkain, ano? Siguro maano ko sa pagkain.
Pero pagkain ko talaga pili na.
Pili lang po. Yung mga matataba, kumakain ka pa rin, hindi na.
Ah, hindi na.
Hindi na. Mga gulay lang.
Karne, basta gulay, saging, prutas.
Oh. Ayun, napakaganda sa katawan pala nun, no?
Kung minsan, bangus.
Oo.
<laughs>
So, paano po? Hanggang dito na lang. Ingat-ingat lang po sa ano, bibiyahe ka po. Ingat ka po, ha. Ingat ka po sa biyahe.
Oo, maingat ako.
Opo.
Malinis pa ang konsensya ko.
Opo. So, ayan, bye-bye na po, bye-bye.